Ang dahilan niya kaya inutos na ni Pharaon na patayin yung mga batang sanggol eh kasi para hindi lumakas ang puwersa ng mga Israelita sa Ehipto at nang uh, hindi magkaroon ng rebellion kasi kinakatakutan ni Pharaon na magkarebe- magrebelde ang mga Hudyo sa Ehipto. Kaya sabi niya patayin ang mga batang lalaking sanggol. At tungkol naman doon sa mga batang sanggol na dalawang taon pababa, eh, tungkol kay Jesus yun. Inutusan ng ang, ang anghel na dalhin ang Panginoong Kristo sa Ehipto kasi papatayin siya ni Herodes. At kailangan, yun nga, inutos ni Herodes na patayin yung dalawang taon pababa kasi alam ni Herodes, dalawang taon pa lang ang Panginoong Kristo. At yun ang sinasabi na iniiyakan ni Raquel na da, mga sanggol kasi mga anak ni Raquel yun ang sinasabi doon na iniiyakan niya kasi yun ay mga Hudyong batang sanggol na pinapatay ni Herodes dahil takot siya kay Kristo dahil baka agawin ni Kristo yung kaharian niya kasi si Kristo ang